Halloween na para sa mga santo. Ngunit ito'y ginawa nilang selebrasyon para sa demonyo. Halloween party ang term nila, pero nagkasuot ng mga suot ng demonyo hanggang ang kanyang anak babae ay na-possessed.
Ang dyablo aali-aligid, naghahanap ng masisila, mga kapatid. Kaya mag-ingat po tayo. Mga kapatid, may share po ako sa inyo. Uh, mga kapatid, ngayong Halloween, uh, mag-ingat po tayo mga kapatid. Uh, wag po natin hayaan na ilapit po natin yung ating sarili sa dyablo. Bakit po? Kasi ngayong Halloween mga kapatid, kailangan tama po, no, ang ating pagdiriwang ngayong Halloween. Ang Halloween po kasi mga kapatid, wag po natin gawing katatawanan, wag po natin gawing biro sa papaanong paraan. Kasi po, yung iba mga kapatid, ang ginagawa po nila, no, ah, ang ginagawa nilang pag-celebrate po sa Halloween, ito po ay ang ginagawa po nila ay ginagawa nilang katatawanan. Nagsusuot po sila ng mga nakakatakot na maskara, nagka, nagsusuot po sila ng nakakatakot na costume, which is dapat hindi po nila ito gagawin. Bakit po? Tandaan po natin, kapag kayong anak nyo ay pinasuot nyo ng uh, yung costume na o may maskara na nakakatakot, like for example, yung may, ano, may sungay, devil. So, pangit naman po, no? At uh, yung anak mo, eh, gusto-gusto mo na suotan ng devil. Kahit, kahit po uh, yan ay uh, katut, katatawanan lang, hindi po dapat. Diba? Yung sabihan mo nga lang na na dyablo ang anak mo, magagalit ka na eh. Yun pa kayang pasusuotin mo, no? Ng pang-dyablo o uh, pang uh, bad spirit na mga costume o maskara na hindi po dapat. Kaya po, yan po ang nangyayari, no? Uh, ang ginagawa po nila, dahil ganyan po ang ginagawa nilang celebration, no? Yung katatakutan. So, ang nangyari po, napopossess po ang tao and uh, ang nangyayari po ay uh, ano po sila, nananaginip po sila ng hindi maganda. So, yun po ang mga nangyayari, no, mga kapatid. Kaya po, hanggat maaari, wag po natin gawin yung mga ganyang bagay kasi ang Halloween po, yan po ay para sa mga banal, sa mga santo. Amen? Dito nga po sa unang Pedro singko otso, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Excuse me mga kapatid, no? So narinig niyo mga kapatid, Nandyan lang po siya sa tabi-tabi. Kaya mag-ingat po tayo lagi mga kapatid, no? Sa bawat kilos natin, lalong-lalo na itong Halloween na ito, no? Na darating sa ating uh, buhay. Kaya po, please, i-ano po natin, no? Irespeto po natin yung Halloween sa pamamagitan po ng uh, pag ano po natin, no? Pag uh, tamang pagdiriwang. Ito po kasi ay para sa mga banal. Amen, mga kapatid. Kaya po kung ayaw nyo po, no, na may mangyari po dyan sa inyo, eh, huwag po kayong magsuot ng mga nakakatakot na mga maskara, nakakatakot na mga costume, na kung saan eh, ina-allow nyo yung bad spirit. Kung ayaw nyo po na mangyari sa inyo yan, no, mapusis kayo, o managinip ng hindi maganda, eh, iwasan po natin magsuot ng mga ganyan na nakakatakot at huwag po tayo magkatakot, magtakutan, and huwag muna natin gawing biro kasi tanda po natin, meron pong naposis, no? And uh, yan po ang share po sa inyo mga kapatid. And uh, ito po, pakinggan po natin si Bro Wendell para malaman niyo po kung ano po talaga, no, yung mangyayari sa mga ginagawa pong biro itong uh, Halloween na ito. So, panoorin po natin sabay-sabay mga kapatid. God bless po sa atin lahat. So, courtesy po ang video na to kay Bro Wendell. God bless sa ating mga kapatid. Pakinggan po natin. Thank you.
Alam nyo, ah, kapatid, meron kaming kaso diyan sa Office of Exorcism noon na katuwaan lang. Nagsagawa sila ng Halloween party ang term nila, pero nagkasuot ng mga suot ng demonyo hanggang ang kanyang anak babae ay na-possessed. Na, nagsimula iyon na sa paaralan na nahirapan na sa paghinga, dinala sa doktor, sa doktor, walang findings, at iba na ang kanilang, ah, dahil at tumitigas yung mga kamay, no? At nanlilisik yung mga mata. Kaya nang dinadiagnose na sa Office of Exorcism, abay nag-react. Talagang total takeover talaga ng demonic possession. So yung sinabi nilang katuwaan lang, pag sakaling mapopossess, diyan kayo makasabing hindi pala talaga nakakatuwa ang demonyo. Oh. Real, we are in the field of spiritual war. Meron tayong mga kalaban na hindi makikita. Kaya nga paalala ni San uh, Pedro, unang papa ng simbahang Katoliko, sa unang Pedro five eight, may kalaban tayo sa ating paligid.